This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Upang ang kasamaan ay wakasan, ating pag-aralan ang uh, chapter ng Eter chapter six verse eleven. Nitong Nobyembre eighteen hanggang twenty-four. Ang kwento ng mga pagbagsak ng mga Jaredita na napakaloob sa aklat ni Eter ay isang makapangyarihang paalaala sa atin sa kahihinatnan ng kasamaan at kawalan ng pagsunod sa Diyos. Sa Mosias chapter twenty-eight verse eighteen, makikita natin ang magkahalong damdamin ng kalungkutan at kagalakan ng mga Nephita sa kanilang natutunan mula sa talatang ito. Gayon din sinabi sa Eter chapter eight verse twenty-three hanggang twenty-six na mahalaga ang kaalamang ito upang wakasan ang kasamaan at maalis ang kapangyarihan ni Satanas sa mga puso ng tao. Sa ating panahon, ang aklat ni Eter ay tulad ng isang babala at gabay para sa atin. Tinuturuan tayo nito na suriin ang ating sariling mga buhay at kilalanin kung paano natin maiiwasan ang landas na nagdudulot ng pagbagsak ng mga Jaredita. Ang kanilang kasaysayan ay sumasalamin sa mga pahayag sa Roma chapter six verse twenty-three, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, datapwat ang kaloob na walang bayad ng Diyos ay buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus na Panginoon natin. Gayon din sa Lumang Tipan, mababasa natin sa Kawikaan chapter sixteen verse eighteen, ang kapalaluan ay nauuna bago ang pagkawasak at ang mapagmataas na espiritu bago ang pagbagsak. Ang pagbagsak ng mga Jaredita ay isang malinaw na halimbawa ng katotohanan ito na ang kasalanan, kapalaluan at kawalang pagsisisi ay nagdadala ng kapahamakan. Ngunit ipinapakita rin dito ang awa at habag ng Diyos. Ngunit ipinapakita rin nito ang awa at habag ng Diyos sa pagbibigay sa atin ng kasulatan upang tayo ay magbago.
Ang aral na ating mapupulot dito ay ang kahalagahan ng pagsunod sa Diyos at sa Kanyang mga utos. Tulad ng mga Nephita na napuspos ng kalungkutan, ngunit nagalak sa kaalamang natutunan nila, tayo rin ay maaaring matutong kilalanin ang mga babala ng Diyos sa ating mga buhay. Ang mga kasulatan ay nagbibigay sa atin ng karunungan upang mabuhay ng may kabanalan at sa gayon ay maging matatag laban sa kasamaan. Sa pamamagitan ng pananampalataya, pagsisisi at pagsunod, maaari nating maiwasan ang landas ng pagbagsak at matamasa ang mga biyayang inihanda ng Diyos para sa atin. Gabayan ako ng Panginoon sa aking paglalakbay sa buhay. Ang kwento ng paglalakbay ng mga Jaredita sa karagatan sa Eter chapter six verses one to twelve ay naglalarawan ng kapangyarihan ng gabay at proteksyon ng Panginoon sa ating mga espiritual na paglalakbay. Ang mga gabara na sinelyuhan upang maprotektahan sila mula sa mga alon at unos ay maaaring sumasagisag sa ating pananampalataya ay maaaring sumasagisag sa ating pananampalataya at pagsunod na nagsisilbing kanlungan laban sa mga hamon at tukso sa buhay. Ang mga bato na tumanglaw sa kanilang daan ay maihahalintulad sa mga kasulatan, Espiritu Santo at iba pang biyaya ng Diyos na nagiging liwanag natin sa gitna ng kadiliman. Ang hangin na umihip upang dalhin sila patungo sa kanilang lupang pangako ay nagpapaalala sa atin ng mga pagsubok na hinahayaan ng Diyos upang magdala sa atin ng paglago at paglapit sa Kanya. Tulad ng sinabi ni Pablo sa Roma chapter eight verse twenty-eight, ang lahat ng mga bagay ay gumagawa na magkakalakip sa ikabubuti ng mga umiibig sa Diyos. Ang mga pagsubok na ito ay bahagi ng plano ng Diyos upang ihanda tayo sa mas dakila mga biyaya.
Bago maglayag, ang mga Jaredita ay naghanda ng mabuti ayon sa tagubilin ng Panginoon na ating mababasa sa Eter chapter six verse four. Sa ating panahon, tayo rin ay inaanyayahan maghanda sa espiritual sa pamamagitan ng panalangin, pag-aaral ng kasulatan at paggawa ng matuwid na desisyon. Habang nasa gitna ng paglalakbay, sila ay nagtiwala sa Panginoon, umawit ng papuri at nananatiling matatag. Ito ay nagsisilbing paalaala na sa kabila ng mga hamon, mahalaga ang pagpupuri at pagpapasalamat sa Diyos. Tulad ng sinabi sa First Thessalonica chapter five verse eighteen, magpasalamat kayo sa lahat ng bagay, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo Jesus tungkol sa inyo. Matapos nilang makarating sa lupang pangako, nagpasalamat sila sa Panginoon at tumugon ng may kababaang loob. Tinuturuan tayo nito na kilalanin ang kamay ng Diyos sa bawat tagumpay at biyaya sa ating buhay. Ang ating lupang pangako, mga pangarap, layunin, o buhay na walang hanggan ay maaabot sa pamamagitan ng patuloy na pananampalataya, pagsunod at pagkilala sa kanyang gabay sa ating buhay. Lumakad ng may mapagkumbaba sa harapan ng Panginoon. Ang mga kabanata sa Eter, chapter six, chapter thirty, chapter nine at chapter ten ay nagpapakita ng mahalagang aral tungkol sa pagkumbaba at pagkilala sa Diyos. Sa iba't ibang pagkakataon, ang mga Jaredita ay napilitang magpakumbaba dahil sa mga pagsubok tulad ng matinding unos sa karagatan, tagutom, at kaguluhan sa kanilang lipunan. Sa halip na maghimagsik, pinili nilang lumapit sa Panginoon, magpasalamat at sundin ang kanyang mga tagubilin, gaya ng makikita sa kanilang mga panalangin, pasasalamat at pagsisisi. Ang pagpakumbaba ay isang mahalagang kondisyon upang matanggap ang mga pagpapala ng Diyos. Sinabi ni Santiago sa Santiago chapter four, verse ten, "Magpakababa kayo sa paningin ng Panginoon at itataas niya kayo."
Sa parehong paraan, ang mga Jaredita ay pinagpala ng proteksyon, kasaganaan at gabay mula sa Panginoon nang sila ay naging mapagpakumbaba. Sa ating panahon, ang pagpakumbaba ay maaaring mangahulugan ng pagkilala na ang ating lakas at tagumpay ay nagmumula sa Diyos. Tulad ng itinuro sa Mosias chapter four, verses eleven hanggang twelve, ang pagsasaalang-alang sa ating kahinaan at pagpapasalamat sa Diyos ay nagdadala ng kagalakan at kapayapaan. Sa halip na maghintay ng mga pagsubok upang tayo ay mapilitang mapagkumbaba, tayo ay maaaring magpakumbaba sa ating sarili sa pamamagitan ng panalangin, pagkakawang gawa at patuloy na paglapit sa Kanya. Ang halimbawa ng mga Jaredita ay nagtuturo na ang pagpakumbaba ay nagdadala ng biyaya. Habang nilalakad natin ang ating sariling karagatan ng buhay, makakaasa tayo na ang Diyos ay magbibigay ng liwanag, gabay at proteksyon kung tayo ay mapagpakumbaba at lalakad ng may pananampalataya sa Kanya. Tulad ng sinabi sa Micaías chapter six verse eight, lumakad kang mapagkumbaba na kasama ng iyong Diyos. Maaari akong maging isang pinunong katulad ni Kristo. Ang mga kabanata sa Eter chapter seven verse eleven ay nagpapakita ng napakahalagang aral tungkol sa mga pamumuno, ang mga bunga ng matuwid at masamang pamumuno. Ang bawat haring nabanggit sa mga talatang ito ay nagbibigay ng malinaw na halimbawa kung paano ang kanilang mga desisyon ay nagdala ng kasaganaan o pagkawasak sa kanilang mga tao. Halimbawa, si Urias sa Eter chapter six verse thirty, ganoon na din sa chapter seven verse one, ay isang matuwid na hari na nagdala ng kapayapaan sa kanyang kaharian. Si Shaul sa Eter chapter seven verses twenty-three hanggang twenty-seven ay nagturo ng katuwiran, nagdala ng pagbabalik loob sa mga tao at tumayo laban sa kasamaan.
Sa kabaliktaran, si Jared at ang kanyang inang si Akish sa Eter chapter eight, verses one hanggang seven, ganoon na din ang verses eleven hanggang fifteen, ay nagplano ng kasamaan na nagdulot ng kaguluhan at pagkawasak sa kanilang lipunan. Sa Bagong Tipan, ipinakita ni Jesucristo ang perpektong halimbawa ng pagiging pinuno na puno ng pagmamahal at kababaang loob. Sinabi niya sa Mateo chapter twenty, verse twenty-six hanggang twenty-eight, ang sino mang ibig maging dakila sa inyo ay magiging lingkod sa inyo. Ang kanyang pamumuno ay nakasentro sa paglilingkod at pagmamahal sa kapwa. Sa ating panahon, ang mga prinsipyong ito ay maaaring makita sa mga lider na inuuna ang kapakanan ng iba kaysa sa sariling interes. Sinabi ni Elder Dieter F. Uchtdorf na ang tunay na lider ay handang yumuko upang maglingkod at tularan si Kristo sa kanyang mga gawain. Ang isang halimbawa ng lider na katulad ni Kristo ay ang pagiging mapagkumbaba, marunong makinig at handang magbigay ng inspirasyon sa iba. Sa ating mga personal na buhay, hindi natin kailangan magkaroon ng formal na posisyon upang maging isang pinuno. Ang pagiging mabuting halimbawa sa ating pamilya, komunidad at simbahan ay isang anyo ng pamumuno. Ang pagtuturo ng katuwiran, pagkakaroon ng malasakit sa iba at pagiging matatag sa paggawa ng tama ay nagpapakita ng mga katangian ng lider na katulad ni Kristo. Sa paggawa nito, tayo ay nagiging kasangkapan ng Panginoon upang magdala ng kapayapaan at biyaya sa ating paligid, tulad ng sinabi sa Mikas chapter six verse eight. Lumakad kang mapagkumbaba na kasama ng iyong Diyos. Ang Panginoon ay hindi gumagawa ng palihim. Sa Eter chapter eight verse seven hanggang twenty-six, malinaw na tinuturo ni Moroni ang panganib ng mga lihim na pakikipagsabuatan na nagdudulot ng pagkawasak sa mga tao at lipunan.
Inilalarawan niya kung paano ang kasamaan ay lumaglaganap kapag ang mga tao ay nagkukubli ng kanilang masasamang gawa at sumusunod sa mga plano ni Satanas. Sa kabilang banda, sa Second Nephi chapter twenty-six verses twenty-two hanggang twenty-four, sinabi ni Nephi na ang Panginoon ay gumagawa ng hayagan at matuwid dahil ang kanyang gawain ay para sa kabutihan ng lahat, hindi nagkukubli ng pandaraya. Ang ganitong pagkakaiba ay mahalaga dahil ipinapakita nito ang paraan ng Panginoon na laging naghahanap ng kapayapaan at katwiran kumpara sa paraan ng kaaway na nagbubunga ng kaguluhan at pagkawasak. Ang babala ni Moroni laban sa lihim ng pagsasabwatan ay nag-uugnay sa ating panahon. Makikita natin ang mga halimbawa ng korupsyon, pandaraya at kawalang katarungan sa iba't ibang bahagi ng mundo. Tulad ng sinabi sa Helaman chapter six verse thirty, ang layunin ni Satanas ay upang sirain ang kaluluwa ng tao. Ngunit sinabi rin ni Moroni sa Eter chapter eight verse twenty-six na dapat tayong gumising sa ating mga diwa at talikuran ang kasamaan upang makamit ang mga pagpapala ng Panginoon, kabilang ang kapayapaan at kalayaan. Sa Bagong Tipan, makikita natin ang mga babala ni Kristo laban sa pagkukunwari at kasamaan na ginagawa sa dilim. Sinabi niya sa Lucas chapter twelve verses two hanggang three, walang natatago na hindi mahahayag at walang lihim na hindi malalaman. Ang kanyang salita ay paalaala ng ating mga gawa, mabuti man o masama, ay makikita ng Diyos at ang kanyang katwiran ay maghahari. Sa ating panahon, matututo tayo mula sa mga pahayag na ito sa pamamagitan ng pagsisikap na mamuhay ng may integridad at liwanag. Ang paggawa ng tama kahit sa harap ng tukso ay nagpapakita ng ating pananampalataya sa Panginoon. Sa paggawa nito, tinutupad natin ang kanyang layunin at nagiging bahagi ng kanyang gawain na naghatid ng pag-asa at kapayapaan sa mundo.
Tulad ng sinabi sa Matthew chapter five verse sixteen, lumiliwanag ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at luwalhatiin ang inyong Ama na nasa langit.